Merong mga nagpo-push na gawing state witnesses itong mag-asawang Discaya. Unang-una, ano po ba yung requirements ng batas para mag-qualify ang isang tao bilang state witness? At sa tingin niyo po ba, given what we know so far, eh, pasok kaya itong dalawang Discaya na ito?
Nako, para sa akin, hindi. Para sa akin, dapat hindi talaga dapat tanggapin kaagad sila state witness. Yung requirements ng law or requirements ng rules, syempre dapat necessary yung testimony and then corroborated ang kanilang testimony. Pero pinaka-importante is yung he or she does not appear to be the most guilty. Now, sa ngayon, nasa gitna sila ng ano na yan eh, ng iskandalo na yan, ng corruption na yan. Kaya hindi pwedeng sabihin nila at this point na sila is not the most guilty. Tsaka pag sinasabi nating most guilty, yung hindi ibig sabihin nito isang tao lang ang pwedeng ituring na most guilty. It could be several individuals. So, kasi it calls to mind, maalala natin yung sa Napoles PDAF scam, di ba? Si Napoles din ang nasa sentro. Yung mga ano na yon, yung mga soft projects na yon na ginamit yung kanyang mga fictitious NGOs na nakipagtransaksyon sila sa ilan-ilan na mga senador at mga members of the House. Now, I remember si Janet Napoles ay nag-o-offer din to be state witness. Gusto niyang mag-state witness pero hindi po ako pumayag. Yung ombudsman hindi rin pumayag nung nandun sa kanila ay yung kaso. Kasi nga siya yung nasa gitna eh, siya yung nakikipag-deal dito sa mga ano na to, mga elected officials. Ganon din itong Discaya couple. Ang dami nga nilang mga admissions against interest dun sa sinumpaang salaysay nila na sinubmit sa Senado at kalaunan dito rin sa Infracom ay ina-adapt din nila yun. So, sa tindi ng mga pag-amin din nila na napilitan daw sila magbigay ng mga komisyon, magbigay ng mga SOP. Then that's actually admission of guilt. And nandiyan na, ano na yan, plunder na talaga yan. So, hindi pwede na basta-basta na lang silang gawing state witness kasi ang epekto nun, hindi na sila akusado. Makaka-ano na sila, makakalusot na sila. Although yung the determination kung qualified ka to be state witness, ultimately ang korte magsasabi niyan. Magre-recommend yung prosecution, either the DOJ or ombudsman, kung saan ifa-file yung kaso, and then isasubmit sa korte yung motion to discharge a state witness, at ang korte ang mag-i-evaluate kung qualified nga. So, Sa ngayon, lalo na narinig nyo naman, nakita nyo naman kahapon, yung mga asta, yung mga sagot, yung mga palusot, tsaka yung biglang nagkambyo, na malinaw na malinaw dun sa mga una kong tanong sa kanya, meron pang iba dito. Hindi lang itong 17 na mga members of the House na in-enumerate niya dun ata sa paragraph 20. At yung paragraph 20, ang intro was ilan sa kanila ay ang mga sumusunod. Ilan sa kanila? Some of them. And therefore, meron pang iba, hindi pa kompleto. And nung una, sinabi na yan, pina-confirm ko pa ulit-ulit. So meron pa. Itong listahan na to, hindi pa kompleto. Hindi po, ma'am. And then biglang nag-request for executive session. So ibig sabihin, kasi natatakot daw sa security nila, ng pamilya. So ibig sabihin, meron pa talaga siyang mga isisiwalat. Meron pa siyang mga pangalan na babanggitin. Pero nagkonsulta sa abogado. And then nung tapos na, nung nakonsulta na, nag-iba. Bigla na yung sinabi, kompleto na po ito. Yung ganon. So, halata, meron pinagtatakpan. Nagsisinungaling, meron din pinagtatakpan. Kaya paulit-ulit ko siyang pinaalalahanan na ang oath mo, the whole truth but nothing but the truth. Hindi pwedeng ano lang, mga ano lang, mga partial.
Okay.
So kaya lang halata sa hindi ba, nang naisip ko nga mukhang may nag-intercept.
Mm.
Mukhang may sumingit na nagpaano sa kanya, na nagpaiba ng
Mm.
tono.
Opo. Actually, dagdagan ko rin po yung konteksto, no? Kasi binabanggit nyo merong pinagtatakpan, eh, no? Kasi ito yung testimonya niya sa Senado. And doon, hindi siya nag-grill. Pinabayaan siya magsalita. Sa House, nag-grill siya.
Pinabayaan lang.
Pero incidentally, kanina, napag-usapan po sa Senado, ito si Marcoleta, maski hindi na siya yung chair ng Blue Ribbon Committee, pinupush pa rin niya na gawing state witnesses itong mag-asawang Discaya. Okay? Pag pinagdikit-dikit po yan, no? Ano bang pwedeng pagbasa dyan?
Nakakaduda. Interesado na gawin siyang state witness para makontrol na nila. Na kasi nga may pinagtatakpan pa. Tsaka yun na nga, yung sa Senado, hindi naman humingi ng executive session, pero talagang pinangalanan na niya sa sinumpaang salaysay. At sabi mo nga, hindi siya grinil.
Ngayon, dito sa House, nag-iba. Grinil siya, nag-iba na ng tono, at sinabi ko nga sa kanya, hindi ka basta-basta makakahingi ng executive session. Ano bang dahilan kung ano yung humihingi ka ng executive session? Nung una nga sinabi niya na natatakot sila sa kaligtasan nila. And then, hindi nagkumambyo nga. So hindi daw niya kasi naintindihan kung anong ibig sabihin ng executive session. Kasi only under limited situations or circumstances na pwede talagang mag-executive session ang Kongreso, whether the Senate or the House. Ang una-una dyan, if it involves national security. Tsaka yung pangalawa is kung yung mga i-disclose ay offensive to public order and public morals. Hindi naman natin yan nakikita. At saka sabi ko nga, bakit doon sa Senado, hindi ka humingi ng executive session, tapos malayang malaya ka na nagbigay ng mga pangalan ng House members. Pero ngayon, dito sa House kahapon, ay bigla kang hihingi ng executive session. So, and then, paulit-ulit din na nag-ano nga siya ng state witness. So, ganun din nga ang sinasabi ni former chair of the Blue Ribbon Committee, si Senator Marcoleta. So, ibig sabihin, gusto lang nilang kontrolin itong mga Discaya na merong, yung parang witness, ilagay na yan sa Witness Protection Program para makontrol na, and then, ano siya, madidischarge siya as an accused kung i-approve ng korte later pag meron ng charges. Pero narinig naman natin si Justice Secretary Boying Remulla. Mariin naman niyang sinabi na hindi kami basta-basta pwedeng magtanggap o mag-approve ng state witness, lalo na kung hindi naman siya nagiging, hindi siya nagpapakatotoo. Kaya nga sabi niya, tell all. So aside from those legal requirements, Christian, yung sa rules of court, ay meron pang consideration ginagawa ang DOJ bago ipasok sa Witness Protection Program para maging state witness din. At yan yung hindi ka dapat nagsisinungaling at the whole truth ang sinasabi mo, tell all. Hindi yung patingi-tingi.
Tsaka isoli daw, di ba? Di ba sabi isoli daw yung nakaw? Di ba? Sabi rin?
At saka ano, yes, restitution. Yung isauli ang nakaw. So willing ba sila So nakakaano yan eh. There's more to this than meets the eye with respect to how yung sa Senate, nung chair pa si Senator Marcoleta, and then eto na naman, nasa House, talagang sinasabi nga niya na gusto ko namin mag-state witness kami. Pero hindi pwede at this point. Lalo na ganyan, na halata na nagsisinungaling, halata na merong tinatago, merong pinagtatakpan.
Sino sa tingin niyo po yung pinagtatakpan ng mga Discaya dito sa kanilang testimonya that they freely gave at the Senate?
Well, baka senators din. Baka senators din. Remember, itong si Bryce Hernandez, si former assistant district engineer, si Bryce Hernandez, di ba napakontempt siya doon sa Senado? Kaya under custody na siya dapat ng Senado. Pero sinomon din ng Infracom. Kaya pinahiram muna siya sa House of Representatives, sa Infracom. Pero sinabi niya, ayaw ko na pong bumalik sa Senate, wag niyo pa po ako pabalik sa Senate kasi natatakot po ako dahil nga itong alam ko. So, dinawit na niya, pinangalanan na niya yung dalawang senador. Maybe, just maybe, of course, I really do not know. Ganon din si Discaya, na meron din siyang dapat pangalanan doon sa una niyang balak na in executive session. Pero since hindi na yun natuloy, at sa tingin ko nga meron nang nakialam, kaya nagbago. So, yun ang hindi ko yan lang ang naiisip ko na ano eh. Kasi kung magpapangalan lang siya ng additional members of the House, ay hindi siya mag-aano. I mean, he can always do that kasi nadadagdagan niya yung mga nakalagay na sa sinumpaang salaysay. So hindi siya matatakot na ibunyag din yung mga yon.
Opo.
So I think names of senators din.
Oo. Mukha bang nililigtas o iniiwas nila yung issue sa mga Duterte? That they're trying to protect the Dutertes?
Yes. Yes, I believe so. Evasive sila nung ayaw pa nila na to touch on that from 2016 to 2022. Kasama na rin sa sinumpaang salaysay. Why? When, yung business ng Discaya couple, even before 2016, at meron din talaga sila mga transaksyon, meron din sila mga projects from 2016 to 2022. I don't have the list now, pero meron. So kung meron din mga projects noon, ano bang ibig sabihin?
Sa tingin ba natin, iisipin ba natin na malinis ang mga yon, yung mga transaction na yon in 2016 to 2022?
Oo.
Eh, gusto nating malaman, ano rin yung SOP noon? Anong mga projects yon? Halata kasi, halata talaga na iniiwasan magdawit nung mga kalokohan nung the past administration. So meron kung nagkukumpas sa kanila, making sure na they will not go outside or beyond what was disclosed dun sa Senate hearing, sa Blue Ribbon Committee hearing. So gusto na nila talagang kontrolin yung Discaya couple.